Yo, yo, yo mga katombi! So for today vlog ay tayo ay pupunta sa may BDO office dito sa may Paris. Kahit ho ako'y busy, kailangan ko pong puntahan yun kasi nga ho ako ay nag-iipon na. Nag-iipon ako sa aking pagtanda. Siyempre, kailangan natin iyon. Kaya ikaw kabayan, kung gusto mo mag-open account, punta ka lang sa office nila. Ibigay ko sa iyo ang address. So ayan na nga pala, sasakay pala tayo ng metro. Metro kasi ang tawag nila dito. At makalipas lang ang ilang minuto, nakarating nga tayo dito sa may Porte Dauphine. Sa akin hong pagpunta dito at bali ho maglalakad pa po tayo ng 9 minuto. 9 minuto! So ganun po talaga dito, kailangan mo lagi maglakad ka na maglakad, magmetro, pero enjoy lang kasi nga nag-enjoy ako maglakad. So ayan ho, pagkatingin ko, ang ganda pala ng paligid. Namumuti talaga yung park. Park po kasi yan. Alam nyo, ngayon ko lang na-experience dito sa Paris ang snow. Ang ganda pala. So bilang isang Batanggenyo at bilang isang OFW dito sa Paris, nag enjoy po talaga ako sa buhay ko dito. At talaga namang kasama yun sa buhay para hindi tayo tumanda. Okay? At makalipas ilang minuto, ay ayan na nga, nakarating na tayo sa elevator at sumakay tayo at ariho at tayo ay nakarating na rin sa may BDO office. At syempre kailangan ho mag-fill up diyan bago ho kayo makipag-usap sa assistant. At makalipas ilang minuto, natanggap ko na rin ang aking card. Yehey! At ayun na nga ho, umuwi na ako. At sa aking pag-uwi talagang naa-amaze ho ako. Ang ganda talaga ng aking nilalakaran. Ang nilalakaran! Kasi parang mala paradise. Alam nyo talaga ho, ako'y naa-amaze dito kasi yellow-yellow ang kapaligiran. Ito ho ay nature, kailangan nating namnamin. Kaya naman sa akin hong paglalakad, ayan ho, ipapakita ko sa inyo ang papel na ayan. Pupunta pa ho pala ako ng embassy kasi kailangan pong ipa-affidavit. Kasi nga po, sa online banking kailangan po yun. At makalipas nga po ang ilang segundo, segundo lang. So ayan, nakakita na naman ako ng snow at nilaro-laro ko. Bahala na kung sino makakita. Na-amaze po talaga ako. Tinikman ko, oy, wala palang lasa. Talagang normal na ice siya. Pwede po talaga tayong gumawa ng halo-halo. Okay ho, para ako tanga, bawal ang basher dito. At makalipas ang ilang minuto, ayan, nag-selfie-selfie ako. Pinicturean ko ang mga view ng mga snow at yan ho. So ayun lang, bye-bye!